Bayan ng Echague, nagwagi naman sa katatapos na Bambanti Festival twenty twenty-four sa probinsya ng Isabela. Narito ang ulat ni Nino Donato.
Tinanghal na overall champion ang bayan ng Echague sa katatapos na pagdiriwang ng twenty twenty-four Bambanti Festival na isinagawa nitong nakalipas na ikadalawamput dalawa hanggang ikadalawamput pito ng Enero twenty twenty-four. Iginawad ang premyo na isang milyon na project package ni Vice Governor at twenty twenty-four Bambanti Festival Director General Faustino G D the third sa isinagawang awarding ceremony sa Isabela Sports Complex nitong ikadalawamput anim ng Enero twenty twenty-four. Mismong si Echague Mayor Francis Faustino Dy kasama ang iba pang opisyal ng bayan ang tumanggap ng nasabing premyo mula kay Vice Governor Dy. Samantala, overall first runner-up ang bayan ng Quirino na tumanggap ng seven hundred fifty thousand na project package. Second runner-up ang bayan ng Alicia na tumanggap ng five hundred thousand na project package. Third runner-up naman ang bayan ng Jones na tumanggap ng three hundred thousand na project package, habang fourth runner-up din ang bayan ng Luna na nakatanggap ng hundred thousand mula sa pamahalaang panlalawigan. Pinuri at pinasalamatan ni Vice Governor Dy ang mga nanalong mga bayan, gayon din ang iba pang mga L G Us na nagpakita ng suporta at pakikiisa sa pagdiriwang ng twenty twenty-four Bambanti Festival sa pamamagitan ng pagsali sa iba't ibang aktibidad mula sa unang araw ng festival hanggang natapos sa huling araw ng pagdiriwang. Mula dito sa lalawigan ng Isabela, Nino Donato para sa P I A Newsbreak.